Nakaranas na ba kayo na managinip na parang realistic? O di kaya makita nyo ang pisikal niyong katawan na nakahiwalay sa inyong kamalayan? Malamang mayroon na din na nakaranas na ng ganito sa inyo, or else hindi kayo magiging curious na panoorin ang topic na ito kung hindi pa ito nangyayari sa inyo, or simply nagkaka-interest kayo dahil gusto nyo ding itong maranasan. Ang lucid dreaming at astral projection ay ilan lamang sa mga abilidad na nagpapatunay na tayo ay hindi limitado. Malawak pa ang ating potensyal na talagang nakakamangha at kinakailangan lang na mabuksan at mapaunlad. Kung umabot na kayo sa spiritual awakening, ang mga bagay na ito ay kusa na lang niyong maiisip at magiging interesado na maranasan na din ang ganitong kakaibang potensyal. Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan. Ang astral projection at lucid dreaming ay mukhang pareho lang na kakaibang phenomena. Dahil ang parehong karanasang ito ay nagtataglay ng pakiramdam na nasa ibang dimension o non-physical world. Ngunit ang dalawang ito ay may kaibahan sa ilang bagay. Kahit paman ang astral projection at lucid dreaming ay nag-e-exist sa non-physical astral consciousness, ang mga ito ay nakakamit sa iba't ibang paraan at ang level of objectivity sa kanilang karanasan ay nag-iiba din. Ang astral projection mismo ay maaaring makamit sa pamamagitan ng isang lucid dream sa paraan ng pagiging mas conscious upang makashift sa projection experience. Tandaan lang natin ang key takeaways nito. Ang astral projection, panaginip at lucid dreaming ay nagaganap sa astral domain of non-physical reality or hindi karanasan sa ating pisikal na realidad. Ang astral projection ay isang objective non-physical experience or walang bias na karanasang hindi pisikal. Samantalang, ang lucid dreaming naman ay isang subjective non-physical experience or mas personal na hindi pisikal na karanasan.
Ang lucid dream state ay maaaring gamitin para maging gateway patungo sa astral projection sa pamamagitan ng wastong pamamaraan at pagsasanay. Ano ang astral projection? Ang astral projection, kilala din bilang out-of-body experience or OBE, ay isang phenomenon kung saan ang kamalayan ng isang individual ay humihiwalay sa kanilang pisikal na katawan. During astral projection, ang iyong consciousness ay pumapasok sa astral plane. Sa astral travel, makakaranas ka ng pakiramdam ng paglutang at maoobserbahan mo ang iyong pisikal na katawan mula sa malayo o nakahiwalay sa iyo. Sa astral, maaari kang pumunta kahit saan mo gustuhin at matututo ka mula sa ilang enlightened beings ng iba't ibang universe. Astral projection versus lucid dreaming. Naniniwala ang ancient Egyptians na ang kaluluwa ay maaaring umalis sa katawan sa pagtulog at ito ay naglalakbay sa iba't ibang realms. Tinatawag ng mga Hinduism at Buddhism ang astral projection bilang Yoga Nidra at Dream Yoga. Malinaw na may ilang koneksyon ang panaginip o dreaming sa astral projection. Ang tanong niyo siguro, ano ba ang nangyayari sa lucid dreaming? Nag-a-astral travel ba tayo kapag ito ay nagaganap? Dreams happen in the astral, ayon sa nurtureyourspirit.com. Hindi nag-a-astral projecting kapag ikaw ay nag-lucid dream. Gayunpaman, ang iyong panaginip ay nangyayari sa astral. Maaaring isipin na ang lucid dreaming bilang less conscious astral travel. Ang lucid dreams ay nag-e-exist sa subjective astral domain, samantalang ang astral projection ay nag-e-exist in an objective astral domain. The more na maging conscious ka sa astral, the more na ikaw ay magiging objective sa experience na ito. Ibig sabihin nito na ang mga bagay na mangyayari at mga taong makikita mo sa panahon ng astral projection ay magiging mga tunay na nilalang or real entities at mga events. Hindi na ito nagaganap sa iyong sariling little dream world. Isipin nyo tulad nito. Ang dalawang tao ay maaaring managinip sa isa't isa, ngunit hindi sila actually mag-e-encounter sa astral.
Kung ang dalawang tao ay mag-astral project at magkikita sa state ng objective astral, pwede sila ditong mag-usap, bumalik sa physical at matandaan nila pareho ang eksaktong pinag-usapan nila sa astral. Isipin nyo ang isang panaginip bilang inyong sariling personal non-physical world in your mind. Ang lucid dreaming ay nangyayari pa rin sa subjective na kapaligiran na ito. However, lucid dreams can be used to enter into astral projection directly. Kapag ikaw ay ganap nang nakapag-astral project mula sa isang lucid dream, ikaw ay mapupunta na sa objective non-physical astral reality. Astral projecting mula sa lucid dream. Isa sa mas kilalang astral projection techniques ay ang pagkakaroon muna ng lucid dream at maging mas conscious mula dito para makapag-astral project. Sa pamamagitan nito, dahan-dahan kang mapupunta sa mas objective astral space. Ano naman ang lucid dreaming? Ang lucid dreaming ay isang phenomenon kung saan ang nananaginip ay nagiging conscious o aware na sila ay nananaginip at kaya nilang manipulahin ang dream environment o eksena sa kanilang panaginip. Kaya nilang makontrol ang kanilang mga kinikilos at ang dreams narrative. Narito naman ang ilang techniques kung paano ma-experience ang lucid dreams. Number 1. Reality testing. Isa sa popular na paraan ay reality testing kung saan ang dreamer ay nagche-check palagi sa kanyang reality. Madalas kada araw para malaman kung sila ba ay nasa dream state na. Halimbawa, sa araw, titingnan nyo ang inyong kamay at bilangin ang inyong 5 daliri. Makaka-create ito ng mental habit na magaganap sa inyong panaginip. Kapag tiningnan nyo ang inyong kamay sa panaginip at meron itong labis o kulang na daliri, malalaman nyo na agad na kayo ay nasa lucid dream state na. Number 2. Wake back to bed. Isa pang technique ay itong WBTB or Wake Back to Bed. Sa paraang ito, gigising kayo sa pamamagitan ng pagsaset ng alarm after a few hours of sleep. At babalik kayo sa pagtulog na may intention na magkakaroon kayo ng lucid dream. For some reason, effective ito sa ibang tao. Pwede nyo ding itry kung interesado talaga kayong maranasan ang lucid dream.
Transitioning from a lucid dream to astral projection. Posibleng mag-transition o shift mula sa lucid dream tungo sa astral projection. Tulad ng nasabi ko kanina, kapag nasa lucid dream state na kayo, dahil conscious na kayo dito at namamanipulan nyo na ang mga kaganapan, maaari niyong gawing humiwalay sa inyong katawan at mag-astral travel. Similarities between astral projection and lucid dreaming. Parehong experience na ito ay may pakiramdam na gising habang nasa non-physical state. Sa parehong experience na ito, ang isang individual ay may kamalayan at awareness sa environment dito at pareho silang may abilidad na makontrol ang kanilang mga kinikilos at ginagawa. At pareho itong nagaganap sa astral realm. Ano naman ang difference between astral projection and lucid dreaming? Ang isa sa main difference ng dalawang ito ay ang level of control ng individual sa experience na ito. Sa astral projection, may malawak na control sa aksyon at mas nakakapag-explore ng malaya sa astral plane. Isa pang pagkakaiba ay ang level of objectivity. Ang astral projection ay nagaganap sa isang objective reality o ang mga makaka-encounter mo dito ay hindi mo expected o walang bias sa iyong realidad. Ang lucid dreaming naman ay nagaganap sa sariling personal subjective reality o nakafocus sa iyong biased experience. Paano namang magkakaroon ng kaugnayan ang dalawang karanasang ito? Sa kabila ng kani-kanilang pagkakaiba, ang dalawang ito ay maaari ding interconnected experiences. At ang ilang tao ay nakakapag-transition mula sa isang experience patungo sa isa pa ng continuous. Ang ilan naman ay nagsisimula sa lucid dream at nagta-transition sa astral projection nang hindi sinasadya o aksidente lang. Nagaganap ang interconnectivity na ito dahil parehong experience ay nagaganap sa parehong astral level of reality. Narito ang ilang madalas na katanungan tungkol sa dalawang phenomenon na ito. Is astral projection dangerous? Ang sagot ay no, hindi ito delikado. Kahit maaari itong maging scary experience paminsan o pagbago ka pa lang, ang iyong physical body ay hindi naman madadamage habang ikaw ay nasa astral.
Pangalawang tanong, paano mag-astral travel kung gising? Sa pamamagitan ng meditation and visualization. Sa palagiang pagpapractice, maa-achieve mong mag-astral travel sa iyong waking consciousness. Narito ang isang halimbawang technique. Gawin ito sa iyong meditation. Magdikit ng papel sa dingding na may maliit na bilog na parang tuldok. I-focus mo lang ang tingin dito hanggang sa pagpikit mo. Nakikita mo pa din yung tuldok. At sa palagiang pagpapractice mo nito araw-araw, dahan-dahang lalaki at magbubukas yung tuldok na parang magiging tunnel habang ikaw ay nakapikit. Pasukin mo ang tunnel at hayaan ang sarili mong malayang mag-explore sa kabilang realm after ng tunnel. Pwedeng sa meditation mong ito, tumagal ka ng mas higit sa 10 minutes or more. Pero kung matyaga ka lang, matututunan mo din ito at magagawa hanggang mapraktisa mo na mabilis ka nang makakapag-astral travel. At pangatlong tanong, maaari bang bisitahin ng mga tunay na entity sa panaginip? Ang sagot, oo. Kahit ang panaginip ay nangyayari sa mas subjective version ng astral, posible pa din na may magpakita sa iyong ibang objective beings. Maraming naitala na nabisita na ng mga namatay nilang mga mahal sa buhay o spirit guides sa kanilang mga panaginip at astral travel. Interesting, di ba? So, nakaabot na po tayo sa huling bahagi ng ating topic. Sana nakapaghatid ito ng dagdag kaalaman sa inyo tungkol sa mga tulad nitong abilidad natin. Tandaan nyo lang, walang gifted na nagkakaroon lang ng ganitong kakayahan. Lahat tayo ay mayroong kapasidad na tulad nito. Kinakailangan lang itong mabuksan at mapaunlad at magamit sa ating sariling benepisyo at lalo't higit para sa iba upang makatulong at magamit sa mabuting paraan. So, yun na lamang po muna. Stay positive, mga ka-MB. Peace, love, and light. Thanks for watching.